Five, four, three, two, one, go!
Ayan, hello guys! Good morning and welcome back sa ating channel. This is Weng B T E. And yon, our video for today is... Hindi, wala lang. <laughs> Ipa-flex ko lang sa inyo yung na-receive ko last week. Last week pa <laughs> na mga... Yan, alam nyo na kung ano yung mga piniflex ko sa inyo. Ilang araw ko na kasi itong nakalabas. So, papakita ko lang sila. Actually, may story kasi to, kaya hindi ko muna siya agad binideo. Pero, ayan, habang pinapakita ko sa inyo, kukwento ko. Ano to? Happiness. Sabi nga ni Sis Daisy ng Daisy Succulent and Cacti Lover, Box of Happiness. Pero hindi kasi nakabox to. <laughs> Naka-paper bag lang. Kaya, a bag of happiness. Ayan, dyan lang kayo guys. At um, pakita ko sa inyo kung ano yung laman nitong nasa paper bag na to. Dyan lang kayo. Ayan, so dito siya nakalagay. So hindi po siya ano ah, hindi po siya product ng Nike. Nike yung aking ipapakita sa inyo. Dito lang siya inilagay. Without further ado, ito na sila. Tinanggal ko na siya sa box kasi naawa na ako sa kanila. Nakulong na dun sa box. Ayan! Ayan sila guys. Alam nyo naman na. Pag sinabi ni Sis Daisy na box of happiness, yan yon. Ayan. Kaso yung sa akin, a bag of happiness. Ayan, dyan lang siya sa paper bag na to nakalagay. So, lahat ng ito ay galing kay Jackie Potter. Ayan. Ilang araw na to sa akin. Two days siyang nandito sa eco bag. Baka kako, namatay na yung iba. Kaya inilabas ko. Alam nyo guys, dumating tong um, mga cactus na to, December twenty-eight pa. Anong petsa na ngayon? December, ah, January seven. Today's January seven. So, ayan. Meron kasing kwento to. Kaya hindi ko muna siya binidyo, hindi ko muna itinanim. Um, ito kasi, nakuha ko kay, ano nga, kay Jackie Potter, di ba? So, ang hirap mag-mine sa kanya. Ang hirap mag, makipag-unahan. Kasi, ang bibilis nila, ang bagal ng internet ko that time nung ano, nung time na naka-live selling siya. Ang bagal-bagal talaga ng net ko, hindi ako makamine. So, um, si Everything Nice at Mitch Succulent.
Nandoon din siya nung time na yon. So, sabi ko, wow, ang bibilis naman nila. Sabi ko, di ako makasingit. Sabi ko, ganyan. Tapos, nung ano, nakapag-mine siya, tapos nag-chat siya ulit. Um, para kay Ate Weng, sabi niyang ganyan. Para kay Ate Sarah. <laughs> Basta yun yun, <laughs> yung aking, yung aking, um, um, ano ba to? Username sa ano, sa Facebook. So, yan, para daw sa akin to. Di sabi ko, wow, salamat. Sabi ko, wow. Ang akala ko, para sa akin, ibinigay niya lang sa akin yung namay niya na yun kasi nahirapan akong mag-mine. Ibinigay niya as part ng aking babayaran. So, yung mga sumunod naman na ano, na oras, paunti-unti nakapag-mine ako. Tapos, apatan pa guys, four for one hundred to, four pieces for one hundred siya. So, wala akong nakuhang ditong, ano, um, uh, three pieces for one hundred. Puro siya lahat four pieces for one hundred. So, lumalabas ang isang, isang cactus ng, ano, Gymno variegated na to ay worth twenty-five pesos lang. Malalaki na siya guys, ha? Malalaki na. O, tingnan nyo naman. Malalaki na sila. Ayan, malalaki na sila. So, apat na set to na na-mine ko nung time na yon. Tapos, nagpadagdag lang ako ng um, D D. Ayan. Dalawang D D yung pinadagdag ko. So, ayan. Kasi, nategi nga yung unang D D ko. Kaya, nagpadagdag ako ng bagong D D. So, ayan. Tuloy ko yung kwento ko. So, nung ano, nung time na chinat na ako ni, ni Harry Potter, <laughs> hindi, ni joke lang, ni Jackie Potter kung magkano yung ano, yung babayaran ko. Di sabi ko, okay, sabi kong ganyan. So, um, sabay na rin bang deliver dyan yung ano, yung, ay sabi kong ganyan, bakit kulang ka ako? Uh, merong ibinigay sa akin si, si Mitch na ano, na isang set, sabi kong ganyan, hindi kasama sa, hindi kasama sa receipt, sabi kong ganyan. Bakit hindi kasama sa invoice, sabi ko. Ay, bayad na po yun, sabi niyang ganyan. Ay, ganun ba? Sabi ko, wow. Pa-birthday, ay pa-birthday, pa-, pa-Christmas na sa akin ni ano, ni, ni gandang Mitch, gandang nurse, yung ano, yung four pieces na yon. Ayun, sabi ko, ay okay, sige, maraming salamat. Ipapaki, ano, napaki, sabay na lang sa delivery kapag dineliver yung mga plants ko, sabi ko. Eh, di nagkasundo na kami na isasabay na yung delivery. Ngayon, pagdating nung na-receive ko na yung ano, yung, Pagdating nung na-receive ko na tong mga cactus na to, hindi ko muna sila agad binuksan, sinilip ko lang siya. Nag-ano lang ako, nag, um, sinilip ko lang siya kung okay siya. Di, nakalagay lang siya dyan sa paper bag na yan. Nilapag ko lang siya dito. So sabi ko nga sa inyo, two days siyang naka-paper bag bago ko sila inilabas. So nung inilabas ko sila, um, binilang ko kasi merong ano to eh. Meron naman siyang code. Ayan yung code nila. So, um, bali apat na ano to, apat na code na tiga apat na piraso. Sabi ko, parang may kulang. Sabi ko ganyan, parang may kulang. Parang ito lang yung ano, yung na-order ko, yung na-mine ko. Sabi ko, nasaan yung kay Mitch, yung bigay niya, yung pa-free niya sa akin, yung pa-Christmas niya sa akin. So, sabi ko, ay, parang hindi nakasama. So, sabi ko, ay, kailangan i-chat ko si, ano, si Jackie Potter, sabi ko yung seller. Baka nga hindi na isama or baka kung anong nangyari, nakalimutan, ganyan. Di chinat ko siya, nagka-chat kami ni, ano, ni Jackie Potter, yung seller. So, yun nga, nag, ano, nanghingi siya ng sorry, ng paumanhin kasi nga, hindi niya nga naisama yung bigay ni Mitch sa akin. So, ang nangyari, sabi niya sa akin, ipapadeliver na lang niya na free of shipping fee na. Nahiya naman ako. <laughs> Nahiya naman ako guys na, na free shipping na siya kasi siya na yung magpapadeliver. Kaya ang sabi ko, sige wag na lang, dyan na lang muna sa'yo. Sabi ko, kapag nag-live ka na lang ulit, magdadagdag na lang ako, sabi ko, para naman hindi sayang yung shipping fee. Sabi kong ganyan sa kanya. So, yan. Hanggang ngayon, um, di pa ako nakakapagdagdag, di pa ako nawala. So, ibig sabihin, hindi pa dumating yung galing kay Mitch Succulent. So, andun pa kay, ano, kay seller. So, uh, hindi ko na maantay na hindi i-video to kasi sabi ko, kailangan na rin niyang maitanim. Tsaka, part kasi nito, meron akong mga pagbibigyan. Um, kailangan ko na silang ipat para maibigay ko na kung kanin, kanino ko ibibigay. Ayan. <laughs> May ano na, may purpose na to, kaya, kaya ko rin siya uh, kinuha, kaya ko siya minine kasi may mga pagbibigyan ko na mga individuals ng mga to. So yun lang naman, dami kong daldal. <laughs> Um, konti lang naman tong ano, tong video natin na to. So ito yung galing kay Harry, Harry Potter tuloy, kay Jackie Potter. Yan. Um, ano talaga? Sabi nga ni Sis Daisy, highly recommended na seller. Napakagaling. Ang galing ng ano, ang galing ng uh, packaging, mababait sila, silang mag-asawa kapag nagla-live selling, ang babait. Tapos napaka ano nila, napakadaling kausap.
Napakadaling kausap ng mga ano, seller na yon. Um, malilinis, magaganda yung kanilang mga uh, gymno, mura. Actually, naantay ko yung five for one hundred eh. Meron daw silang ganun, five for one hundred. Uh, kapag i-deliver na yung bigay ni Everything Nice ni sis Gandang Nurse Mitch, ay five for one hundred na sana yung makuha ko doon. <laughs> Ayan. So, etong mga to, eighteen pieces na cactus, may kasama siyang pa-free siyang eto. Ito ang pa-free nila ngayon. Hindi na yung, naubusan na siguro siya nung keychain na cactus. Ayan. And, ay, nalaglag. Ito, si Choco Pie. So, yan. Ayan. Buti na lang hindi yung ano niya yung tumama. Ayan sila ang aking i-flex sa inyo, guys. So, yan, yan lang naman yung ipapakita sa ipapakita ko sa inyo. Oh. Yan, ang kwento ng cactus na to. Kaya ang tagal ko siyang i-video. Ano na ngayon? January seven. Uh, deliver niya is December twenty-eight pa. So, dumaan na yung bagong taon. Na busy ako. Ngayon ko lang siya na i-vlog. Gawa nga nung <laughs> aantayin ko sana muna yung ano, yung kay Mitch. Pero, hindi ko na siya maantay. So, ito hanggang dito na lang. So, ito lang talaga yung ipapakita ko sa inyo. Yan. Tanggalin na natin sila sa kanilang um, tissue. Ayan, tinanggal ko na sila sa kanilang mga pagkakabalot sa tissue. Ito na sila. Um, tinitignan ko yung ano, yung sa may roots niya. Medyo ganito ng itsura. Pero matigas naman siya. Parang dehydrated na nga lang siya. Ayan, sana pag tinanim ko to, <laughs> mabuhay pa sila. Ayan. Ayan siya. Oh. Ayan, mag-focus. Yan. O, diba guys? Ang ganda ng itsura niya. Tapos eto, tingnan nyo guys. Dito, sa may taas niya, ayan. More on green lang siya. Pero dito sa sides niya, ayan, sa ilalim, meron siyang color pink. Dark pink. Ayun yung color niya.
So, over time siguro kapag nabuhay siya, magkakaroon din ng kulay dito sa may ibabaw. Ito ang maganda kasi marami siyang color. Yan. Yung sides niya, oh, ayan, ganyan. Siguro iibabaw din tong mga kulay niya na to. Pero siguro naman mabubuhay pa tong mga to. Ayan. Ganyan na yung roots niya. Pero matigas naman siya. Parang dehydrated lang. Tapos ito, ayan, oh. Matigas siya. Etong aking D D ang <laughs> nagwo-worry na naman ako. Pero sana mabuhay pa to. Ayan. Ayan, no. Pero matigas naman, di naman siya malambot. Kailangan na lang, ano, meron na silang makapitan na potting mix. Ayan. Yun. Ayan. So, eto na sila. Hoping and praying na mabuhay sila lahat. <laughs> So, <laughs> ayan guys, update ko na lang kayo kung anong naging itsura nila sa kanilang mga pots. Ayan, thank you so much for watching. Maraming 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 salamat sa inyong lahat sa panonood nyo naman sa aking video for today. So, yan lang naman yung mapiflex ko sa inyo. Hindi pa ako makakapag-flex ng potted na kasi need ko pa silang ipot. So, papakita ko na lang sa inyo yung update if ever na maipat ko na sila. So, Weng B T is saying bye-bye for now. Thank you so much for watching. Please do uh, subscribe sa hindi pa po mga nakasubscribe sa aking YouTube channel, and please click the notification bell, bell all para ma-notify po kayo sa mga bagong video ko po na i-upload. Ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you so much. Weng B T is saying bye-bye for now. See you on my next video. Bye! Ingat po lahat and God bless. Bye-bye. Love you all.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.